Bago tayo magsimula, mag-subscribe ka na at panoorin to hanggang dulo o baka may sumunod sa'yo sa dilim.
Magandang gabi po, Sir Kwento ng Dilim. Tawagin niyo na lang akong Aling Rowena. Hindi ko tunay na pangalan pero ito ang tawag sa akin ng mga kabarangay ko dito sa San Lorenzo, isang liblib na barangay sa silangan ng Pilipinas. Tahimik dito, medyo malayo sa bayan, puro palayan at masukal ang mga gilid. Karamihan sa mga tao ay magkakamag-anak o magkakapitbahay na parang pamilya na rin. Isa akong ina ng tatlong anak. May sari-sari store sa tapat ng bahay. At ang asawa kong si Mang Tonyo ay isang tubero. Sa totoo lang, wala akong reklamo sa buhay. Simple lang, pero sapat. Hanggang sa isang araw, may nangyaring hindi ko inaasahan. Isang bagay na binura ang katahimikan sa buhay naming mag-anak. Ang lahat ay nagsimula dahil sa isang maliit na insidente. Noong isang tanghali, nahuli ko ang apo ni Aling Mercy, ang aming kapitbahay, na nagnanakaw ng candy sa tindahan ko. Hindi ko naman sinaktan pero pinagalitan ko siya. Sinabi ko, kung gusto mo ng candy, sabihin mo sa lola mo. Huwag kang kukuha ng hindi sa'yo. Kinagabihan, dumating si Aling Mercy. Galit na galit. Wala kang karapatang pagalitan ang apo ko, sabi niya habang nakapamewang sa tapat ng tindahan ko. Sinubukan kong magpaliwanag pero hindi siya nakinig. Pwes, sabi niya habang nakatitig sa akin, maghanda ka. Makikilala mo ang tunay kong anyo. Umiling lang ako noon. Akala ko isa lang siyang matandang mayabang. Hindi ko alam na yun pala ang umpisa ng isang masamang panaginip na hindi ko gugustuhin ulitin kailanman. Pagkalipas ng dalawang gabi, napansin kong nangangati ang likod ko. Sa una, inisip ko lang nakagat ng lamok. Pero habang tumatagal, parang may gumagapang sa ilalim ng balat ko. Hindi makati lang, para bang may buhay sa loob ko. Gabi-gabi akong hindi makatulog, para akong kinikiliti ng mga paa ng insekto mula sa loob. Sinubukan kong huwag bigyan ng pansin. Uminom ako ng antihistamine, nagpahid ng langis, pero walang epekto. Hanggang isang gabi, nagsimula akong magtae at sumakit ang tiyan ko ng sobra. Akala ko appendicitis. Dinala ako ni Tonyo sa ospital sa bayan. Nang isalang ako sa x-ray at ultrasound, walang nakita ang doktor. Walang problema sa bituka mo, Rowena, sabi pa nga ng doktor.
Pero hindi nila alam, sa bawat oras na lumilipas, mas tumitindi ang pakiramdam kong may gumagapang sa loob ko. Hindi lang sa tiyan, kundi pati sa dibdib at leeg. Parang unti-unting pumapasok ang mga ito sa bawat sulok ng katawan ko. Minsan, habang nakahiga ako, nakita kong gumalaw ang balat ko sa braso. Parang may maliit na alon. Hindi ito guni-guni. Tinawag ko agad si Tonyo. Kumuha siya ng aspile at sinundot ang mismong bahagi. Sa gulat namin, may lumabas na itim na insekto. Buhay. Gumagapang, parang ipis pero mas matulis ang paa. Napahiyaw ako. Napasuka. Ang asawa ko'y halos matulala. Hindi niya alam kung anong gagawin. Doon na siya naniwala. May mali talaga. May kakaiba. Kinabukasan, dinala niya ako kay Mang Celso, isang albularyo sa kabilang barangay. Tahimik lang si Mang Celso nang makita ako. Pinahawak niya ako ng tingting. Pinapaikot ito sa katawan ko habang may sinasambit na panalangin. Hindi ito sakit na kayang gamutin ng ospital, sabi niya sa mababang tinig. Isa kang biktima ng barang. Paliwanag niya, ang barang ay uri ng kulam na kayang magpasok ng mga insekto sa loob ng katawan ng tao. Maaaring gamitin ng mangbabarang ang buhok, nail cutter, o kahit lupa mula sa bakuran mo para sa ritual. Kapag nagtagumpay, tatawagin niya ang mga nilalang mula sa ilalim ng lupa at sila ang papasok sa iyo. Unti-unti kang papatayin. Hindi sa isang bagsak, kundi sa mahabang pasakit. Malakas ang barang na ito, dagdag ni Mang Celso. May galit sa'yo ang gumawa, pinakainan ka ng uod. Agad kong naalala si Aling Mercy. Hindi ko siya pinangalanan, pero tumango lang si Mang Celso. Matagal na siyang kilala sa ganitong gawain, pero bihira siyang kumilos, maliban na lang kung talagang galit siya. Isang gabing maulan, sinimulan ang ritual. May apoy sa gitna ng kwarto, may dahon ng kamangyan, may pulang sinulid, may langis na amoy, suka at luya. Pinaupo ako sa bilog. Tinutukan ng dasal ang bawat bahagi ng katawan ko. Habang sinasalubong ng usok ang mukha ko, nagsimula na namang sumakit ang tiyan ko. Para akong sinusunog. Para akong pinipilas habang buhay. Huwag kang bibitaw, Rowena. Sigaw ni Mang Celso. Sa sobrang sakit napasuka ako at ang sumunod na nangyari ay hindi ko malilimutan habang buhay. Lumabas sa bibig ko ang tatlong uod. Buhay. Gumagalaw. Puting-puti.
Isa pa'y parang may maliliit na pakpak. Nagsigawan ang mga tao sa paligid. Si Tonyo, napaatras. Si Mang Celso, patuloy ang dasal. Ipinahid niya sa noo ko ang langis habang pinapalo ng tingting ang mga uod hanggang sa isa-isang mamatay ang mga ito. Pagkatapos ng ritual, lupaypay ako. Pero ang sakit, unti-unting humupa. Hindi pa ito tapos, paalala ni Mang Celso. Minsan, bumabalik ang mga ito kung hindi mo tuluyang pinutol ang ugnayan sa mangbabarang. Matapos ang ilang araw, bumalik kami sa bahay. Tahimik ang paligid. Pero tuwing gabi, nararamdaman kong may nakatingin sa amin mula sa kabilang bakod at minsan nakita ko si Aling Mercy. Nakaupo sa duyan, nakangiti, maputla, walang imik. Lumapit si Tonyo sa kanya. Alam naming ikaw ang may gawa. Kung may hiya ka, itigil mo na ito. Ngumiti lang si Aling Mercy. May kabayaran ang lahat. Hindi pa ako tapos. Kinabukasan, lumipat kami ng bahay. Iniwan namin ang tindahan, ang lupa, at ang lahat ng alaala sa San Lorenzo. Lumipat kami sa bayan, nag-umpisa ng panibago. Ngunit sa bawat gabi na tahimik ang lahat, minsan nararamdaman kong parang may maliliit na paa na gumagapang sa ilalim ng balat ko. Hindi ko alam kung talagang wala na sila o naghihintay lang ulit ng pagkakataon. Kaya sa inyo na mga nakikinig, kung sakaling maramdaman ninyong may gumagapang sa loob ng katawan niyo, huwag niyong ipagwalang bahala. Baka hindi lamok, baka hindi allergy, baka barang na.